Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa mismong araw nga ng kasal ni Darius at Lucy ay naganap ang isang revelasyon ni Farah. Sinabi nga nito na siya ay buntis at walang ibang ama kundi si Darius. Takang-taka naman ang lahat, subalit itong si Darius at Lucy ay hindi rin naman nagtataka dahil alam nila na may nangyari noon sa kanila nung siya pa ang gumagamit ng katawan ni Farah. Habang nga pina-check up nga nila nito at kumpirmado na buntis nga itong si Farah. So ito namang si Farah ay ginagamit ang magiging anak nila Darius at Lucy para mapasunod ang mag-asawang ito. Tumawag pa nga sila dito kay Mamita upang ibalita na siya ay nagdadalang tao sa kanilang anak ni Darius. Galit na galit naman si Lucy dahil alam niya sa sarili niya na hindi naman ito kay Farah at sa kanilang dalawa nga ito ni Darius. Ngunit napakahirap nga na i-explain sa ibang tao nito. Ngayon ay ang daming demands ni Farah para lamang mapasunod ang dalawang ito. At nang hindi ata halos pumayag sila Darius at Lucy ay itatakas nito ang kanyang pinagbubuntis. So marami tayong mga dapat tunghayan at pakaabangan dito nga lang sa Stolen Life.